Delikado at takaw aksidente. Ganyan ilarawan ng mga residente ang mga nakalaylay na kable sa kalsadang ito sa Barangay Honeymoon Road sa Baguio City.
Ti mapanpansin ko lang, aguy-uyaoy dagitoy dakwa ket madandanagan na. No agangin nga, ket adda mapugsat. Di pa'y sulaeng. Delikado ah. Lalo no adda magmagna wenno nabiyang nga kuryente ket napan jay danom, di pa'y nakuryente ako.
Ang ibang residente naman hindi maiwasang mangamba, lalo na ang sesenta y nuwebe anyos na si Nanay Raquel, lalo pat nasa tapat lamang ng kanilang bahay ang mga kumpul-kumpul na kable.
Nag-spark ko, may nasabit. Yung ano nga yung sinasabi ko, yung basurero? Kasi mataas yung ano nila, na ah, ano, na nahihila yung wire.
Madalas rin daw sumabit ang mga kable lalo na sa mga malalaking sasakyan.
Dapat yung hindi na nagagamit, tanggalin na. Tingnan mo ngayon, oh, magkapatong-patong hanggang doon, oh. Di ba pinapatungan na lang yan, inaano, hindi naman tinatanggal, dagdag sila ng dagdag. Lalo na yung mga na, napupulo na na yung mga linya nila, di ba? Oh, ganun. Hindi naman nila inaano, tingnan mo, eh, nakikita naman na ano, putol na yung iba, hindi pa tanggalin, dinadagdagan pa.
Ayon sa mga residente, taong twenty eighteen pa raw itong problema at idinulog na ito sa barangay.
Pag Bineco naman, ginagawan nila agad ng paraan. Kasi yung Bineco naman, di ba, delikado kasi, oo. Pero yung ang mga nakakasagabal talaga yung mga kuwan ng telecommunication, mga wires.
Depensa naman ng barangay.
Willing naman kami tulungan sila eh. Naikuan eh. Ang kaso, wala silang pinupunta na tao nila rito para ma-assist namin. Hindi naman nila ginagawa yung alis, baklas muna nila, then uh, magkuan. Eh kung ang gawin kaya nila eh, numberan nila yung wires doon sa dulo, papunta sa do isang dulo. Para pagkita nila kung saan nakakonect sa bahay na yon, makikita nila sa isang poste. Hindi, install kaagad yan eh. At saka magkakaiba ang mga kwan, yun sinasabi ko nga kanina. Ang, ang telecom, may kanya-kanyang contract yan. May mga galing ng sa, uh, ano na to, Central Luzon, La Union, sila nagkakabit rito sa amin.
Nakikoordinate naman na kami sa mga different telecom companies. Uh, for example, mga P L D T, Globe, Sky Cable, at saka yung mga iba pa, para ayusin. Ayusin nila yung mga wires na kinakabit nila. At saka kapag may pumupunta dito na magpapakabit ng mga uh, wifi nila, ganon, pumupunta sila dito sa barangay para at least masabihan kung sino man ang nandito, masabihan sila na ayusin ang pagkakabit para maiwasan ang mga disgrasya.
Maliban sa takaw aksidente, natatakpan din ng mga kable ang mga kuha ng ilang C C T V sa barangay na mahalaga para matiyak ang seguridad ng mga residente.
Meron po tayong sinusunod na standard height ng mga telcos. Uh, unfortunately, bumababa po yun kung hindi po na-tension ng maigi yung mga telco lines. At kung, kung may mga nagkabit pa na iba na telco lines na hindi nagpapaalam sa BENECO, hindi po nasusunod yung mga clearances. So, uh, I suggest po na yung mga telco makipag-coordinate sa BENECO para po ma-inspect po natin yung mga mabababang linya at dapat ma-actionan din kaagad kung may mga complaints.
Pero ako na ho nagsasabi, napakalaki na ho ng improvement. At ang dami na ho, siguro hundreds of kilometers. Pinapa-assess ko na ngayon sa bawat telco eh. How many kilometers of wire have been taken out? Napakalaki na. Inumpisa namin ito noong two thousand nineteen. Kaya relatively, mas malaki na, malaki na ang pan talaga, improvement at mabilis.
Nakipag-usap muli ang barangay sa mga may-ari ng telecommunications para maaksyonan na ang mga nasabing kable. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.